Hi guys, magandang hapon. Ayan, magluluto ng spaghetti si Kuya. Ayan, baon namin guys, spaghetti. Spaghetti pababa. Ano to? Ano to? Ah, kondensada. Lalagyan mo ng kondensada?
Oo.
Aba. With kondensada. Doon siya nagluto. Ayan.
Nasaan yung siling?
Ayan guys, nagisa na siya ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Ayan, panglahok sa spaghetti. Ayan, dito naman guys, so gumagawa sila ng
Hi guys, welcome to my vlog.
siomai. Ayan, siomai.
Siomai ala.
May, Aladdin.
Homemade siomai ala denden. Ayan.
Bantayan mo.
Ayan na guys, nagluto ng... Ang hirap naman buksan ito. Ayan. Oh, nagluto ng siomai ang aking kapatid. Ayan, magliliguan kami guys sa
Hindi pa luto.
ilog ba yun? Dagat.
Swimming pool.
Swimming pool. Siomai! Ayan oh.
Sabi mo kay mama magtimpla ng toyo kalamansi.
Siomai.
Eh, si kahit sa bote ng toyo.
Ayan. Ang kanilang siomai na ginawa. Ayan ay kanyang spaghetti. Matamis sa spaghetti.
Lang kaya ito, puro powder.
Chili oil. Ba't ang chili oil mo nasunog na?
Powder kasi, sobrang pino.
Ah, powder. Dapat nilagyan mo yan ng ano, ng paper, ano yan? Wax paper. Para hindi dumikit.
Hindi, may oil kasi yan. Pinahiran ko na ng oil.
Huwag mo papaitan. Papino naman eh, ang gayat mo.
Anong tawag sa lugar na to? Nagpunta na kami dito nung ang may-ari nito ay kwan, mga Mondoñedo.
Mata na mabigat na lupa, mahiwaga na walang hawa, nakarating din sa tabi ng mga tala.
Maligo tayo dyan! Ay, lalagyan ng tubig yan para sa atin. Dati 100.
Bakit pinahihirapan nila ang sarili? May hose naman.
Mamaya lalagyan ko yan. Matigas pa yan.
May hose naman. Hindi hose ang gamitin. Nasalok pa. Hayaan mo na.
Okay lang din. Mainit dun, oh. May basketball pa dito.
Oo. Dito ba di kami nagpunta noong ano, last 20?
Ako na, aha.
Diba? Tinatay ko, patay ko pa yung tita ko ah. Ako mauumusta na.
Ano nervous ko? Tawa-tawa nga eh.
Ano naman lumangoy yun? Marunong pa lumangoy.
Sa nila walang tubig. Dapat may tubig yan.
Soft drinks! Buti na lang pala hindi ko nilagay sa baso.